Two, three, action. Sige, patupukin. Hey, baba!
Yan, hello. Yan, good morning, good morning. <clears throat> Ngayon, araw ng Martes, day ten, November uh, twenty-eight. Grabe. Kagabi, sakto mga bandang ano, mga bandang uh, around, basta mga bandang around nine P M Umulan. Tapos, sakto din ano, medyo masakit din yung ano, yung muscles ng paa ko. Kasi hinataw ko yung ano, akyatan, akyatan tsaka babaan ng ano, ng Alfonso Castañeda, tapos ng uh, bayan ng ano, bayan ng Pantabangan. Tapos yung pagbaba ko sa may Pantabangan, hinataw ko din ng uli yun. Hanggang sa makarating na ako dito sa may bayan ng Rizal. Tapos narating ko tong boundary ng Rizal at saka bayan ng uh, Llanera, Nueva Ecija. Sa araw, sa ngayon, um, nandito ako sa territorial port ng bayan ng ano ng Llanera, nalagpasan ko na itong proper. Pero yung town proper nila dito sa bayan ng Llanera ay paloob. Kaya hindi ko siya totally nalagpasan, kundi nadaanan lang kasi paloob yung bayan nila dito eh. So ngayon along the way, tignan nyo, maaraw na <laughs> naman. Kaya dahil sa ano, wala din ako makita ano, makaka-, makakainan kanina doon sa ano, sa mga nadaanan ko. May mga mga kainan kaso wala pang ano, wala pang naka-prepare na foods. Kaya dito na ako nakapag-breakfast. Hindi rin ako nakapag ano, hindi rin ako makakain kahit man lang sana pansit, wala. So kumain lang ako ng ano, junk food tapos isang biscuit yan. Yun lang naman. Pero sa ngayon, di ko alam kung ilang kilometers pa yung ano, yung kung ilang kilometers pa yung ano, yung dadaanan ko. Pero supposed to be, ay, pero sa ngayon, ah, uh, nasa ako na ako, nasa five hundred forty-nine kilometers. Yan siya.
five hundred forty-nine. Tapos one hundred seven hours. So, yun. Uh, five hundred forty-nine kilometers. Eh, ewan ko kung ilang kilometro, eh, kung ilang kilometro pa yung may dadagdag diyan hanggang sa uh, makaabot ako ng ano, ng sa ano, sa aking finish line. Sa ngayon, all the way ako papuntang bayan ng ano, bayan ng uh, Talavera. Hindi ko alam kung ilang kilometers yun. Then, right after ng ano, right after ng Talavera, dadaanan ko parang mga ano na lang, mga bara-barangay ng uh, papuntang ano, papunta dun sa bahay ng aking tita. Yung bahay kasi ng ano, ng tita ko, uh, parang ito lang. Parang lalagpasan ko na lang yung bahay ng Talavera. Tapos uh, along the way from Talavera, uh, magsas magsa, magmi-meet yung ano, yung halimbawa sana to, to, to. Yan. Ito yung bayan ng Talavera, tapos bayan ng Victoria Tarlac. Talavera Nueva Ecija, tapos Victoria Tarlac. Uh, ito yung parehas na ano na ano nila, na town proper, itong dalawang to. Town proper yung dalawa. Tapos, meron lang silang naging connection na parang uh, parang ano, parang mga ba- barangay roads na yan. So, magmi-meet up silang dalawa. Yan. So, uh, andito, parang andito lang ako sa may bandang ano, gitna na ito. Yan. Ang bayan ng Talavera at saka bayan ng Victoria Tarlac. So, yun. Up, right after ng uh, bayan ng Talavera, ng Nueva Ecija, mga barangay roads na ako papuntang Victoria Tarlac. Kaya, yun lang muna yung ano, yung update sa ngayon. Then, hindi ko alam kung ano mangyayari mamaya or kung ano ilang kilometers pa yung may dadagdag sa akin. Basta as of now, five hundred forty-nine kilometers pa lang ako. And then, yun na lang, and kita-kits na lang mamaya ulit.